Matatabunan. Ano na lang ang maririnig natin? Yung Duterte, Duterte. Kung yun ang sinasabi ng taong nasa mic. Matatabunan lahat ng mga pinagsasasabi natin dahil nga merong mas matimbang at mas malakas na boses. Marunong ka naman, di ba? Alam mo naman yung mic, di ba? Kumakanta ka naman ng parang di ko yata kaya, di ba? Ah. Di ba? May pakonti-konti ka namang sinasabi na good news, kunwari, ganyan, di ba? Merong mga usap-usap na hindi Duterte, pero kapiranggot lang. At saka, kapag yun ang binabalita mo, wala kang kalatoy-latoy. Di ba? Dati nag-i-enjoy kang tumira kay Mayor Magalong. Ngayon, ano nangyari? Wala ka na ulit kalatoy-latoy. Balik ka ulit sa mga Duterte. Ah, my goodness. Ganun lang kasimple yun. Ano ang maririnig ng mga tao? Yun lang, puro Duterte.